Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Lucas, Kabanata 11, talata 5 hanggang 13. At sa Ebanghelyong ito ay nagtuturo si Jesus. Kanyang sinabi, ipalagay ninyo na isang hating gabi, isa sa inyo ay nagpunta sa isa niya ninyong kaibigan at nakiusap, "Kaibigan, bigyan mo muna ako ng 3 tinapay. Dumating kasi ang isa kong kaibigang naglalakbay at wala akong maihain sa kanya." At sumagot naman ang nasa loob ng bahay na wag mo na kaming gambalain, nakatarangka na ang pinto at namamahinga na ang aking mga anak. Hindi na ako makakabangon para bigyan ka ng iyong kailangan. At sinabi ni Jesus, hindi man bumangon ang taong ito at pagbuksan ng pinto ang humihingi dahil magkaibigan sila, babangon siya upang ibigay ang hinihingi ng kaibigan kung magiging matyaga at magpupumilit ito. Sapagkat ang ebanghelyong ito ay isang pagtuturo, isang katekesis mula kay Jesus tungkol sa panalangin. Kaya nga sinabi ni Jesucristo, isang taong nagpupumilit, isang taong nagtiyatiyaga sa pananalangin. Kaya sinabi niya, humingi kayo at kayo'y bibigyan, humanap kayo at kayo'y makakatagpo, kumatok kayo at kayo'y pagbubuksan. Sapagkat ang bawat humahanap ay makakatagpo at ang bawat kumakatok ay pagbubuksan. At itong ebanghelyong ito ay karugtong o pagpapatuloy ng panalangin itinuro ni Jesus sa kanyang mga alagad, ang Ama Namin. Kaya nga dito sa ebanghelyong ito ay may isang tao na tumanggap ng kanyang mga panauhin, isang kaibigan na naglakbay at pagod.
Nanghihina at kailangan niya itong tanggapin sapagkat ang pagtanggap sa panauhin sa kultura ng mga Hudyo ay sagrado. Sacred hospitality. Kaya kailangan niyang pakainin, ngunit wala siyang tinapay na maibibigay. Kaya pumunta siya sa isang kaibigan at ang kaibigan na ito ay may mga anak. Ang ibig sabihin ng kaibigan niyang hinihingian niya ng tinapay ay ama rin. Kaya nga sinasabi rito ng ating Panginoong Hesukristo, ang pananalangin ay karugtong ng panalangin ng Ama namin. Na ang Ama ay nauunawaan niya yung pangangailangan ng kanyang mga anak. At ang Ama ay nauunawaan niya yung pangangailangan ng humihingi sa kanya. Ang isang magandang bahagi ng ebanghelyong ito para sa ating lahat ay ang tao na ito na humihingi ng tinapay sa kapitbahay at sa kaibigan niyang isang ama, ngunit ang hinihingi niya ay hindi para sa kanya, kung hindi para sa isang kaibigang naglalakbay. At ito ay napakagandang larawan para sa ating lahat, sapagkat itinuro sa atin sa panalangin ng Ama namin na humingi tayo sa Diyos araw-araw ng ating kakainin. Ngunit kapag natanggap na natin yung para sa atin, hindi natatapos doon. Kaya nga itong ebanghelyong ito ay karugtong ng ebanghelyo tungkol sa panalangin. May mga darating sa ating buhay, naglalakbay sa daigdig na ito. Ibang mga tao, ating mga kaibigan, pagod na at nanghihina. Kailangan nilang mayroong tumanggap sa kanila at mayroong magpakain sa kanila upang manumbalik ang kanilang lakas. At maaari nating sabihin ito yung mga taong pagod na sa paghihirap at pagdurusa, puno ng dalamhati, mga taong nawawalan ng pag-asa, mga taong nanghihina na sa kalagayan sa buhay, at sila ay kumakatok sa atin. Ngunit kung sa ganang atin lamang ay wala tayong maibibigay, kailangan nating kumatok sa isang ama. No, kaya nga, napakaganda nito ebanghelyo na ito at para sa atin. Kaya nga sinasabi rito ni Hesukristo, kung kayong mga ama, bibigyan ba ninyo ng ahas ang inyong anak kung ito'y humihingi ng isda? Bibigyan ba ninyo siya ng alakdan kung siya'y humihingi ng itlog? Kung kayong masasama ay marunong magbigay ng mabubuting bagay sa inyong mga anak, gaano pa kaya ang inyong Ama na nasa langit? At ito ay totoo.
Sapagkat ang Diyos ay Ama at siya ay mabuti. At ibinibigay niya yung makabubuti sa kanyang anak. At kung tayo ay anak ng Diyos, ibibigay niya yung makabubuti sa atin. At yung mga taong dumarating sa ating buhay na humihingi sa atin ng pagkain at naghahanap ng matutuluyan, sila rin ay mga anak ng Diyos. Sila ay ating mga kapatid. No, kaya nga sa araw na ito, ang sinasabi ng Panginoon sa atin, kumatok sa tahanan ng Ama. Sapagkat hindi man siya bumangon dahil sa pagkakaibigan, babangon siya sapagkat nakikita niya ang pagtitiyaga ng kumakatok. Ang maigting na panalangin ng isang taong humihingi ng tulong sa kanya para ibigay sa iba. Kaya nga mga kapatid, sa araw na ito, sinasabi ng Ama, kumatok kayo at pagbubuksan ko kayo. Humanap kayo at matatagpuan ninyo ako. Magtanong kayo at kayo ay tutugunin ko. Sapagkat ako ay isang amang mabuti. At salamat sa Diyos, ang panalangin ay panalangin ng ugnayan sa Kanya. Hindi isang Diyos na napakataas at malayo sa atin, kung hindi isang Diyos na isang Ama, na sa tuwinay minamasdan, pinapatnubayan niya tayong kanyang mga anak. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.